Hello guys! Hello mga mare! Nagluto nga po pala ako ng spaghetti at pritong manok dahil kaarawan nga po ng aking asawa, ang aking Diyosawa. At fast forward na po tayo guys. Itong manok, hinugasan ko na siya sa suka para po matanggal ang lansa. Yun po ang aking sikreto sa paghuhugas ng chicken. At imamarinate po muna natin ito guys bago iprito. Naglagay ako ng kabiyak na lemon, patis, paminta, garlic powder, at maglalagay din tayo ng konting seasoning. So ayun guys, tansyahan meter na lang po ang ating timpla dito. Yan, hindi ako nasiyahan da pagkukutsara, kaya kinamay ko na lamang po. Magdadagdag din po tayo dito ng isang pirasong itlog. And then, i-massage-massage lang natin yung chicken. Ganito po ako kung magtimpla ng fried chicken guys. Tapos gagamit na lang po tayo dito ng breading mix na pinaghalong cornstarch at all-purpose flour. Yun po ay napakalutong ng kalalabasan ng ating chicken. At syempre guys, yung ating chicken ay dapat ay lubog sa mantika. At mahinang apoy lamang natin ito ipiprito. So haba tayo ay nagpiprito guys, ay magpiprepare naman tayo nitong ating mga sangkap sa pagluluto ng spaghetti. Kaya naman itong mga hotdog, tinanggalan ko na yan guys ng balat at aking sinimulan ng hiwa-hiwain. Hindi ko na nga po nakunan isa-isa itong ating mga sangkap. Hindi ko na na-prepare ng maganda. Talaga naman pong madalian at biglaan ang aking pagluluto guys. So ayan na nga, naghihiwa na ako dito ng sibuyas. Yan. Hihiwa-hiwain lang natin to sa maliliit. Pati po yung ating bawang ay hihiwain natin ng maliliit. Yung ating spaghetti ngayon guys ay ibang version ang ating gagawin. Tatry natin yung may condensed milk. Instead of brown sugar, ang ating ilalagay is condensed milk. Yung pong ating nasa YouTube channel ay, yun po ay ang gamit ko dun ay brown sugar. So ito naman ay condensed milk. So ayan na nga guys, nagigisa-gisa na ako dito ng bawang. At siyempre susunod naman natin dito yung sibuyas kapag nangamoy na ang ating bawang. Alam niyo ba guys, ito yung paborito kong portion kapag ako ay nagigisa-gisa. Ang bango ng amoy ng bawang at sibuyas. So nilagay ko na nga po itong ating giniling, tapos gisa-gisa at lalagyan natin ng konting soy sauce. Yan. Igigisa natin to hanggang sa mag-iba yung kulay ng ating giniling. Lulutuin natin ng maigi ang ating giniling guys. So ayan, naglagay ako ng paminta. Halo-halo, mekos-mekos lang natin yan. Puro tansyahan meter lang po. At syempre, ang mahalaga naman po ay kayo po ang titikim. Dapat siguraduhin ninyong ayon sa inyong panlasa ang mga alat. Naglagay din ako dito ng isang Knorr cubes. Yan. Try nyo po ang recipe itong mga mare. Ayan, sigurado ako magugustuhan ng inyong mga junakis. At sa kabilang kalan, nagpakulo na rin ako dito ng tubig. Naglagay nga lamang ako dito ng mantika at para naman kapag hinulog natin ang ating pasta ay hindi magdidikit-dikit. So ayan na nga, hinulog na natin si pasta. Isang balot lang po yan guys, yung may kasamang sauce. Ayan.
Yan po ay ating palalambutin ayon sa packaging instruction. At dito nga sa kabilang kalan ay hinalo ko na rin si hotdog. Hindi halatang nagmamadali, di ba nga mga mare? O, di ba? Sabay. Kung magluto ako ay sabay para po pag naluto si pasta is pwede na rin po nating paghaluin ang ating mga sauce. Yan.
Mama, ano kaya iinom ko?
Actually guys, wow, actually English yarn. Tatlo ho yung niluto kong yan na magkakasunod. Nagluto rin ako ng kutsinta. Hindi ko na nga lang po talaga na videohan dahil ako ay magagahol. Hindi ko na kakayanin. Baka po malate-late ako sa aking paghahanda. Kasi nga po ito ay mabilisan at biglaan. So ayun na nga, nilagay ko na po yung ating spaghetti sauce. Yan, nagdagdag din ako dito ng konting tomato paste. Kung gusto ninyong sumaya ang kulay ng inyong spaghetti, maglagay kayo ng konting tomato sauce. Tomato <laughs> paste. Ayan, nagkamali na ang lola ninyo. At ito nga, inaalagaan ko siya sa halo dahil ito ay madaling masunog itong aking kawaling ito. So habang pinapakulo nating mabuti ang ating sauce, ay naglagay na rin ako dito ng kalahating latang condense. So yun po ay nasa sa inyo kung gusto ninyo ng mas matamis or kung ayaw nyo naman ng mas matamis ay bawasan nyo. Titikman nyo guys. Sa pagkakataong ito guys ay talagang super hina lang ng apoy ng ating niluluto. Kasi po kapag ka nailagay na yung ating spaghetti sauce, talaga pong lumalapot ang ating sauce, madaling masunog. Ay ang gusto ko po dito ay matagalan ng pagluluto para nga po lutong-luto at iwas panis. At ito nga, naglalagay na ako dito ng konting cheese para naman mas sumarap at mas luminamnam ang ating spaghetti sauce. So ayun nga po, kailangan ang tip ko kapag nagluto kayo ng spaghetti ay lutuing mabuti ang sauce para iwas panis. At ito nga po, nahango ko na ang ating pasta at itinapat ko po sa running water. Or English yarn, English na naman. At ayun nga po isang sikreto para po hindi malabsa ang ating pasta. Para mahinto yung pagkaluto niya is itapat natin sa malamig na water. At pagkaluto na pagkaluto nga po na ating pasta at ang ating spaghetti sauce, abay kumuha agad ako ng isang plato at naglagay. At syempre, ating titikman. Syempre, bago natin patikim sa ating bisita, ay tayo muna ang titikim, di ba? At ito po, nagtitikim na nga ang inyong lingkod. So try nyo guys tong recipe na ito. Ito naman po itansyahan lang po ang pagluluto. Basta ang mahalaga, hindi maalat, naglalaban yung tamis, alat. Ay talaga namang magugustuhan nun ng inyong mga bagets kung sila mahihilig sa spaghetti na sweet style. So paano guys, hanggang dito na lamang po. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan sa aking YouTube channel at sa aking mga reels po sa Facebook. Hanggang sa muli, kita-kits na po tayo. God bless!
Ayun guys, nagluto ako ng kutsinta pero talagang hindi ko na kinayang mag-video-video guys. Ayan po yung simple merienda para sa aking Diyosawa. Happy cooking! Bye-bye!